Welcome back, mga kaboxing! Still undefeated. Patuloy pa rin nga pong gumagawa ng ingay ang isa pang matibay natin na pambato sa middleweight division na may kasalukuyang perfect record na 8 wins at 6 knockouts na may tangkad na 6'3" na si Blazen Rocili. Naging matagumpay ang ating pambato sa naging laban niya noong Sabado kontra kay Depriest Joseph Johnson na may kartadang dalawang panalo at dalawang talo sa kanilang naging 4-rounder match na ginanap sa Alfazar Shrine, San Antonio, Texas. Umiskor ang tatlong hurado ng 40-36 pabor sa ating pambato. Samantala, Ryan Garcia at Rukiya Anpo naging mainit sa kanilang naging press conference. Matapos nga pong basahin ni Anpo ang di umano'y mga isyu ni Ryan Garcia na isinulat niya sa papel gaya ng di pagkuha sa tamang timbang, walang sportsmanship, unprofessional at kawalan ng respeto, ay dito na nga po binato ni Anpo ang papel sa harap ni Garcia kasabay ng isang malutong na mura. Bagamat di na bago sa ating mga boxing fans ang mga ganitong eksena na kung saan nagmumurahan o nagkakapiksikalan ang dalawang boksingero sa tulad nito mga press conference or face-off para i-hype ang kanilang laban, ay imbis na ma-hype ay maraming mga boxing fans ang natawa sa ginawa na ito ni Anpo. Dahil maraming mga boxing fans ang nakapansin na halatang scripted at kulang pa sa acting itong si Anpo. Dahil matapos binato ang papel ay halos abot tenga ang ngiti nito. Kabaliktaran daw sa normal na reaksyon ng isang boksingero kapag galit ito. Makikita din daw sa reaksyon ni Anpo na parang naghihintay ito ng reaksyon sa mga tao dahil sa kanyang ginawa. At nang magharap na ang dalawa para sa kanilang face-off, dito na naghidbatan ang dalawa. Bagamat kasalukuyan nang pinopromote ang exhibition fight ni Garcia at Anpo na gaganapin sa December 30 sa mismong balwarte ni Anpo sa Saitama, Japan, ay nagpost naman itong si Oscar De La Hoya sa kanyang social media account na kakailanganin muna ang basbas o go signal ng kasalukuyang may hawak ni Garcia na Golden Boy Promotion bago matuloy ang kanilang exhibition fight. Kasalukuyan pong nakapirma ng kontrata sa Golden Boy Promotion itong si Garcia. Kaya medyo risky daw sa side ng Golden Boy Promotion na ipalaban ang kanilang bata sa mas malaki sa kanya. Kung matutuloy man ang exhibition match ni Anpo at Garcia, ay maglalaban sila sa loob ng 8 rounds at 2 minuto kada round sa catchweight na 153 pounds.